Kinas tagkugo.
Ganito lang siya tignan guys, may itim-itim pero hindi ito sira.
Puyos naman lagi nga isulod mo nagsako.
Hala, Tidya.
Yung panit lang to niya, yung balat lang.
Kare gwapa. Ha?
Puyos jud ay niya.
Isulod na lang sako.
Magandang klaseng avocado to guys.
Ano, dalong bang motor dire? Dalong motor?
Yung wala siyang tawag sa amin na ano, bunot-bunot. Walang parang mga sinulit-sinulit.
Ang pagkuan na to nagpagpake.
Patay.
Baklay ta iro na.
Maganda tong klaseng avocado.
Tara dong, baklay na ta. Kangilo uy, maro jud ko kaihion magtan-aw.
May ramo
Na may na may gwapa oh.
Daghan na ni. Oh, gani oh, nindot kayo.
Ano pa oh. Gani, patay makaon. Hmm. Hmm.
Musulod na sa sako diya dong, buslot na ba na sako?
Sara man daw. Sulod ra na oy.
Tara!
Kuan ma. Mo jud ko kalihay sa gamay.
Kaulan man ni nang ito mo, kanang init kayo niya mulan.
Pagkagagmaya.
Kalumtom na kol.
Tagog ka, nito blender ba?
Easy tao.
Ihigda lang na, ihigda.
Nindot kayo na. Meron na kami para panggawin kuan guys, ice candy tsaka ice cream.
Dili lang ni butang ang kalburo. Pahinugon ra ni nga natural.
Muhinok lang na siya, gulang na na.
Ang preso to kang kuan ba kang angkol nga gikuan.
Ay sa, wait sa.
Ayos na guys, hapit mapuno yung sako guys oh. Thank you for viewing.
Ay sa ha.